Magandang araw, mga tagapakinig, ako si Tiaan at welcome sa Dear Jaji, kung saan tayo naglalakbay sa kasaysayan at misteryo ng mundo. Ngayon, pag-usapan natin ang propesya ng isang sikat na reyna na si Cleopatra VII ng Egypt. Si Cleopatra ay isang matalinong leader ng Egypt, ngunit ayon sa isang lumang propesya, ang kanyang kaharian ay babagsak sa kamay ng dayuhan, isang hulang natupad nang masakop sila ng Imperyong Romano. Nang mapalapit na siyang matalo, pinili niyang tapusin ang kanyang buhay gamit ang makamandag na ahas kaysa mahulog sa kamay ng kanyang mga kaaway. Dahil dito, siya ay naging alamat ng kasaysayan. Hanggang ngayon, ang kwento ni Cleopatra ay patuloy nagbibigay ng inspirasyon sa maraming tao, lalo na sa mga kababaihan, na maging matalino, matapang at may sariling panindigan. Ang kanyang buhay ay isang patunay na isang leader ay hindi lang dapat makapangyarihan, kundi dapat din may malasakit at kakayahang ipaglaban ang kanyang bayan. Nais kong iwan ang isang mahalagang aral mula sa Kawikaang 3:5-6: magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling pag-uunawa. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at ituwid niya ang iyong mga landas. Mga kaibigan, anuman ang ating pinagdaraanan, tandaan natin, ang ating kapalaran ay hindi nakasulat sa mga bituin, kundi sa mga plano ng Panginoon para sa atin. Manalig, magsumikap at patuloy na lumalaban. Salamat sa pakikinig. Huwag niyo kaming kalimutan i-follow at i-share. Ano masasabi mo sa propesya? Ibahagi sa amin hanggang sa sunod. Ito ang iyong host, si Tia Ann ng Dear Jaji. Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan, ngunit ang pananampalataya ang tunay na gabay sa buhay.